Wow.
Lola!
Ano, ate?
Ano nangyari?
Inaantay ko kayo.
Ano nangyari?
Ayan na.
Eto, mabuti naman at nakausap ko na si Kagawad at si Kapitan.
Ano?
Oh. Matutuloy na ang medical mission dito sa barangay.
Ano yung mission nyo?
Wow!
Medical.
Medical mission. Ano yan?
Impossible.
Tom Cruise yun eh.
Oh, ay, may sasabihin na raw. Oh. Lola.
Oplan Pisa.
Ayos na, kaya na eh. Oh, thank you daw.
Lola, salamat daw. Pumayag kayo papuntang mansyon.
Oh.
Oh.
Salamat din sa masarap na pagkain na di namin natikman.
Palabok at cake. Okay.
Yun na ba yung sasabihin mo, iho?
Yun na ba yun?
Ah, hindi raw.
Di pa daw eh.
Ayan na, ayan na.
Eh, ano ba talaga yung sasabihin ni Alden?
Oh.
Iho, sabihin mo na.
More than that po.
Pero more than that po.
Ah, more than that.
Salamat po sa tiwala ninyo.
Mm-hmm.
Pero
Pero Lola,
Pero Lola, ako may pero.
Bola, Bola, ano ba yung Bola?
Vola.
Ah, Lola, Lola.
Vola.
Lola, Lola.
Volare.
Okay.
Meron daw yun.
Pero Lola, sinunod ko naman po lahat ng bilin ninyo.
Aha.
Okay.
Oo. Totoo naman.
Basa.
That's very good.
Oh, good. And then?
Lola.
Basa.
Oo.
Ano?
hindi ko po sinasadya.
Hindi ko...
Ha?
Promise po, hindi sinasadya. Ano?
Hindi po talaga.
Anong hindi, nakabasag ka ba? Ano?
Oo nga eh.
Wala naman. Nandun naman tayong
Pa?
Andun kami.
lahat.
Ayaw ko po na...
Ayaw ko po na magalit kayo sa akin.
At parang ninenervous si Yaya.
Yaya, ano ba nangyari, ha?
Kinakabahan ako. Rogelio, Rogelio, Rogelio!
Nagulat yung Rogelio.
Lola.
Lola.
Lola,
Lola.
Ano?
tulog na naman ata. Oh.
Ano yan?
Nahawakan ko po.
Ano nahawakan? Ano nahawakan niya?
Nahawakan ko po.
Ano nahawakan? Ano hinawakan?
Nahawakan niyo yung mga litrato.
Teka, teka.
Yung mga litrato, nahawakan niya kanina, nung nandun sa bahay.
Don't pa. Ano yung hinawakan?
Nahawakan.
Yung picture natin ng mga bata, di ba pinakita natin sa kanya na hawakan niya yon?
Yung kutsara tinidor, hinawakan niya.
Okay. Okay lang
Hindi daw po, hindi
Hindi raw, hindi,
yun.
daw po.
hindi.
Yun lang.
Hindi daw.
Hindi.
Ano ba yung...
Hindi raw eh. Ano yun?
Hindi.
Hindi po. Ano yun po? Ano kadugtong ng po?
Hindi. Nahawakan
Ano?
yung ma'am,
Hindi nahawakan po.
Nahawakan mo ang alin? Ang mamahaling figurine sa
yung ma'am,
Ayan na nga eh.
Alin, yung
mansyon?
Nahawakan yung po.
ano?
Ano?
Hindi po.
hindi po, hindi daw.
<laughs> Ano ba?
Ano ba? Puro ka po eh.
Wala, baka kung ano na yan! Hoy!
Kasi po,
Alden!
Ay,
Alden!
oy, si Yaya, hindi na. <laughs> Parang na.
Ano ang nangyari? Umalis lang ako para may kausapin sa telepono. May nangyari sa inyo!
Ayan nga eh. Kasi po.
teka, nagpapaliwanag eh. Kasi po,
Puro kasi po, kasi po, Lola, gugulpihin ko na yung bata na yan.
Teka, teka, teka.
si,
Ayan na, ayan na. Alden, ano yan? Nabulunan po. O ba, may nabulunan pa?
Hoy!
Ano ba yan?
Ano? Nabulo ng si Mena nga.
May... Ha? Relax, relax. Hindi pa kompleto.
Relax.
Ano yan? Ikuha niyo ako. Rogelio, Rogelio, Rogelio! Tubig!
<laughs> Ayan, ayan, ayan.
Ah! Alden, ituloy mo!
Ayan na nga.
nabulunan.
Nabulunan si Maine.
Po, si Maine.
Oh. Tap.
Tapos po, inabutan ko po siya ng tubig.
Oh.
Natural, tubig! Anong gusto mong iabot? Nabulunan ng tao!
Alam nga, abot mo yung kare-kare.
Ala na maabutan mo pa ng pulburon!
Ano ba abot?
Or biscuit.
Pulburon!
Asawa ni
Pulbura!
Pulbura.
Oy, dali, dali. Ano? Nabulunan. O tapos,
Beast Mode.
Ininom.
<laughs> Ininom po
ininom po.
Ininom yung tubig.
niya.
Natural! Alam mo, ipaligo!
Nabulunan nga. Alam, ano pinakain?
Tapos po.
Tapos na.
Anong masama doon?
Tapos po.
Oh, ay,
Oo nga naman.
Ano?
Lola.
Lola.
Sabi, Lola, tapos ka na raw.
Ano?
Nahahawakan ko po. Ayun.
Ano nahawakan mo?
Ayan na naman.
Hinawakan mo yung tubig, tapos pinainom mo sa kanya!
Hindi.
Ano?
Baka Lola, ang ginawa niya, kinaukaw niya yung tubig, tsaka pinainom kay Yaya Dub.
Nahawakan ko po yung...
Salbahe pala itong batang to!
Nahawakan ko po yung lola.
Ah?
Hindi, hindi.
Ah, magkahiwalay ba yun?
<laughs>
Ah, lola.
Sino?
Ayan na naman.
Nahawakan ko po yung...
Oy, ang daming beses hinawakan, ha? Oh. Ayan, ayan.
Yung...
Oh.
Ha? Sabi... Ah! Ah! Yaya!
Kamay!
Ate! Relax ka lang, ate!
Ate! Bakit mo ginawa yun?
Ito.